Habang naglalakad doon si Gu Xuanchen, nagbubulungan naman ang dalawang disipolo doon na kung mali ba raw ang kanyang nakita at sabi pa niya na isang outer sect disciple raw na si Gu Xuanchen ay madali lang napatumba nito ang dalawang disipulo ng Punishment Peak. Lumapit naman si Chen sa kanyang senior brother Zhu Wu at nagsaad na kung hindi raw nila pagtuunan ng pansin ang ating bida ay mamaliitin raw sila nito at sinang-ayunan naman ito ng kasamahan nito at nagsalita na si Gu Xuanchen raw ay sinira raw nito ang dangal ng kanilang Punishment Peak. Nagalit naman rito si Zhu Wu sa kanyang junior brother kaya sinigawan niya na ito na tumahimik na raw ito at kung hindi pa ba raw sapat ang kahihiyan na nagawa nito. Biglang nawala naman doon si Gu Xuanchen nang hindi nila namamalayan. Kaya nanlaki na lang ang mga mata ni Zhu Wu sa kanyang napansin, habang ang babae naman ay napangiti at napasabi na lang ito na ang ating bida raw ay nakaka-entresado. Makalipas naman ang ilang oras nandoon na nga si Gu Xuanchen sa kabundukan habang sinasabihan ito ng nilalang na kung hindi ba raw naghahanap ng handog o contribute ito at magpapahinga lang ba raw ito rito. Dagdag pa niya na kung nakapag-isip na ba ito ng paraan o di kaya kung balak ba raw nitong sumuko na lang. Di naman ito sinagot ng ating bida bagkus nagsalita lang ito na lumabas na raw ang nagtatago doon, kaya nagpakita na ang taong pinapalabas ni Gu Xuanchen at napasabi na lang ito na kung paano ba raw siya nahanap ng ating bida ng mabilis, at nakakaboring raw ito at ang tao pala na ito ay ang babae na nasa inn kanina. Tumugon naman rito ang ating bida na kung sapat na ba raw ang pagtatago at pagmamasid ng babae sa kanya. Sinagot naman ito ng babae na paano raw siya na matatawag na nagtatago at nagmamasid sa kay Gu Xuanchen kung sa una pa lang ay nakita na siya nito. Nagsaad naman rito ang ating bida na kung ganun ba raw at sabay din na nagpakawala ito ng atake, at tinamaan naman ang butterfly doon kaya nagulat naman rito ang babae. Sabay din na nagsaad si Gu Xuanchen na kung may idadahilan pa ba raw ang babae ay naghihintay raw siya rito at habang ang butterfly naman ay bumalik na ito sa dating anyo nito na talisman, habang ang babae naman ay napaubo na lang ito rito at napaisip na nabisto na raw siya ng ating bida. Habang pababa si Gu Xuanchen ay nagsalita ito na ang tapang raw ng babae na mag-transform sa isang paru-paro at mag-espiya sa kanya gamit ang isang talisman. Di naman niya ito sinagot bagkus nagsaad lang ito na kung hindi ba raw natatakot si Gu Xuanchen sa pagkalaban nito sa mga disipolo ng Punishment Peak at sinagot naman ito ng ating bida na kung bakit raw siya matatakot rito. Sinagot naman ito ng babae na ang pinuno raw nila ay mapagmataas at mas pinapahalagahan nito ang reputasyon nito at ang mga taong yun raw ay hinamak o kinalaban ng ating bida. Sabi pa niya na nabalitaan raw niya na ang ating bida ay isang outer disciple ng Heavenly Sacrifice Sect at ngayon raw ay hinarap at tinuruan ni Gu Xuanchen ng leksyon ang dalawang inner disciple. Dagdag pa niya na syempre raw kung isang outer disciple na may kahangahangang talento ay may ganitong kakayahan ay kung ang kalaban ay magiging pagod at hindi magpapahalaga sa kanya ng isang sandali ay hindi raw ito imposibleng mangyari. At para sa isang outer disciple na gawin ito ay kahit na hindi sila nagpupursige ng husto ay hindi raw sila kailanman magiging kasing komportable ng ating bida. At higit pa raw ron ay natatakot raw siya na hindi pa ni Gu Xuanchen nilabas ang tunay nitong lakas.
Kaya sa palagay raw niya na hindi isang outer disciple si Gu Xuanchen. Dagdag pa niya na hindi raw ito pumasok sa Xuanling Tower para lang matuto ng ilang mataas na antas na kasanayan at kung tama ba raw siya rito. Dahil doon napasabi na lang ang ating bida na ang babae raw ay talagang maraming alam. Sabi pa niya na wag raw siya tingnan ni Gu Xuanchen ng ganito dahil hindi raw siya interesado sa layunin nito at sa katunayan raw ay nakaka-interesado raw ang ating bida. At nakukuryos raw siya na malapit na ang hating gabi kaya tiyak raw na may iba pang layunin ang ating bida pero ito raw ay nagpapahinga lang doon at hindi nito hinahanap ang mga buhay na nilalang bilang mga handog kaya kung gusto ba raw nito na manatili rito sa ikalimang palapag, di naman niya ito sinagot bagkus nagsaad rito si Gu Xuanchen na kung mayroon bang tunay na buhay na mga bagay sa likuran ng bundok na ito. Tumugon naman rito ang babae na hindi raw nito hinanap ng husto at bakit raw ito nagpapahayag na walang buhay na mga bagay sa likuran ng bundok. Sinagot naman ito ng ating bida na mayroong patay raw na oras sa loob at layo ng isang daang milya, kaya napasabi na rito ang babae na kung ibig sabihin ba raw ni Gu Xuanchen na hindi malulutas ang ikalimang palapag at kung ibig sabihin ba raw nito na kailangan na raw nilang sumuko lahat sa pamamagitan ng paggamit ng skip talisman. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na ang spirit raw ay isang sacrifice at ang red raw ay ang guide. Dagdag pa niya na nawalang buhay raw na mga nilalang sa likuran ng bundok noon pero ngayon ay tila hindi nakapos ang mga ito, kaya napatanong na lang rito ang babae na kung ano ba raw ibig sabihin ng ating bida rito. Punta naman tayo sa dalawang tao na nag-uusap na nagsalita na kumusta na raw ang sitwasyon ngayon. Sinagot naman ito ni Chen na ang taong yun raw ay napakahirap hanapin at ang una raw niya na plano ay maghanda at pumunta kasama ang ilang junior brother nila para asikasuhin nila ang taong yun ngunit wala raw paraan na mahanap ang taong iyon. Tumugon naman rito si Zhu Wu na hindi na raw ito kailangan at ngayon raw ay maswerte raw ang taong yun habang sa isip-isip naman niya na mga idiot raw lahat ng kanyang mga junior brother. Tumugon naman rito si Chen na nasa katunayan raw ay matagal na silang naghanap ngunit hindi lang raw nila nakita ang taong hinahanap nila at wala pang isang buhok raw ng mga ligaw na kuneho at pabo na kailangan nila para sa pag-aalay sa likuran ng bundok. At sa palagay ba raw ng kanyang senior brother rito ay pinaglaruan at binibiro lang sila ng ikalimang palapag na ito kaya nagtanong na rito si Zhu Wu na kung nakita ba raw niya ito, kaya nagalak naman rito si Chen at nagtanong ito na base raw sa sinabi ng kanyang senior brother ay kung nakita na ba raw talaga ito ng kanyang senior brother. Sinang-ayunan naman ito ni Zhu Wu at ito ay kanyang nakita pero bakit raw hindi raw kasama ni Chen ang mga kasamahan nito sa pagpunta rito. Sinagot naman ito ni Chen na nang makita raw nila na ang limitasyon ng oras ay halos tapos na at talagang hindi nila makita kaya isa-isa na silang sumuko at ginamit na nila ang kanilang talisman para lumabas na sa tower. Kaya nagsaad naman rito si Zhu Wu na kaya pala raw na nag-iisa lang si Chen sa pagdating dito at sinang-ayunan naman ito ni Chen at ito'y nagsalita na sigurado raw siya na kung may magandang bagay ay tiyak na hindi raw siya ng kanyang senior brother Zhu Wu na makalimutan na isama.
Dagdag pa niya na tama raw ito at dahil raw sa kanyang senior brother Zhu Wu ay naalala raw niya na dalhin ang mahikang sandata na makakapag-ugnay sa labas ng mundo. Sinang-ayunan naman ito ni Zhu Wu at pinasalamatan naman niya rito ang kanyang junior brother Chen. Nagtanong naman rito si Chen sa kanyang senior brother Zhu Wu na saan ba raw nito nakita ang nakita nito na buhay na bagay at malapit na raw ang hating gabi kaya ilabas na raw nito agad at puntahan nila yun. Sinagot naman ito ni Zhu Wu na bakit raw nito ginugusto at malayo pa sa kalangitan pero nasa harapan na pala raw ni Chen. Sabi pa ni Zhu Wu na ang sakripisyo raw ay walang iba kundi si Chen kaya sa narinig naman ni Chen ay ito ay nagulat na lang. Sabay din itong inatake na ni Zhu Wu habang si Chen ay tinamaan na ng pag-atake ng kanyang senior brother kaya ito'y napasukan na lang ng dugo. Habang naglalakad na si Zhu Wu ay nadaanan naman niya ang isang ilog. Habang hatik-hatik naman niya si Chen na kanyang ginapos. Nagsaad naman rito si Zhu Wu na wag raw siyang sisihin ng kanyang junior brother Chen sa kanyang marahas at kung sino ba raw ang gumawa ng kamalasan sa kanyang junior brother at ang kanilang master raw na si matandang Wang Tianbao ay hindi ito makatarungan dahil ang kanilang master Wang Tianbao ay palagi itong nagpapakita ng malaking galit sa kanya kahit raw na maliit lang ang mga pagkakamali niya. Magandang sabihin raw na siya ay matuwid at walang bahid ng korupsyon pero sa katotohanan raw ay siya ay isang matandang lumalangoy pa rin sa lumang paraan at dapat na siyang magbitiw na noon pa, at para raw sa kanyang swerte, at kapag raw siya ay nagwagi ng unang pwesto sa kompetisyon na ito at matuto ng mga kasanayan na earth level skill at naging sikat siya at magiging iba ang lahat, sabay din itong napatawa na lang, kasabay din na hinagis niya na ang kanyang junior brother Chen na nakagapas. Kaya ito'y napasigaw na lang ng malakas sa kanyang sakit na naramdaman at masamang nangyari sa kanya. Punta naman tayo sa kay Gu Xuanchen habang ito'y naglalakad na, ay nasabi na lang ng babae na mukhang huli na raw silang nakarating rito. Habang sila'y naglalakad doon nakakita naman sila ng isang bell, at ang bell na yun ay mayroong bahid na ng dugo. Nagsaad naman rito ang babae na ang mystery bell raw ay nakita niya ito sa kay Zhu Wu raw at ang mystery bell na ito ay mula pa sa punishment peak na kanyang kinabibilangan. At kung hindi raw nila matatapos ang ikalimang palapag ng Xuanling Tower ay ang pinakamalalang mangyayari ay susuko raw sila at lilisanin ang tower na ito at maaari raw niyang gamitin ang mga utos ng kanyang mga kapwa-disipulo upang maging daan para sa kanya at siya ay tunay ngang basura ng sekta at karapat-dapat raw niyang matanggap ito. Kaya napasabi naman si Gu Xuanchen na kung ito ba raw ay winasak nito ang kanyang sarili. Tumugon naman rito ang babae na pero hindi ba raw na sinabi na ng passage na ang isang buhay na sakripisyo ay sapat na pero bakit raw nabigo rito si Zhu Wu? Nagsalita naman rito si Gu Xuanchen na kung sino raw ang nagsabi na ang mga espiritu na ginagamit sa sakripisyo ay isang buhay na katawan. Nagka-interesado naman rito ang babae sa sinabi ng ating bida. Dagdag pa ni Gu Xuanchen na kahit na kinukutya raw niya ang tinatawag na first major sect ng righteous na sect na Heavenly Sacrifice Sect pero raw kung ang pagsubok sa Xuanling Tower ng sekta na ito ay talagang nangangailangan ng sakripisyo ng laman at dugo ay hindi ba raw ito isang malaking paghamak.
Tumugon naman rito ang babae na kapag pinag-iisipan raw ng mabuti ay lahat ng bagay ay may espiritu at ang isang bulaklak ay nagpapakita ng tagsibol at ang isang dahon ay bumabagsak upang sabihin sa atin ang pagdating ng taglagas at ang tinatawag na espiritu ay hindi lamang isang buhay na nilalang na may laman at dugo. At noong panahon raw na iyon ay ang unang reaksyon ng lahat ay ang mga hayop na nabubuhay tulad ng pheasants at mga kuneho. Parang ang kanyang kamalayan raw ay naapektuhan ng isang kakaibang puwersa na hindi niya akalain na may mali raw sa kanya, kaya kung alam na ba raw ni Gu Xuanchen kung ano na raw ang nangyayari. Biglang humakbang naman doon si Gu Xuanchen habang ito'y dahan-dahan naglalabas ng aura, at nagsaad naman siya rito na kung hindi ito ang orihinal na intensyon ng Xuanling Tower ay mayroong kahihiyan na tinatago sa dilim, at pangiti naman niyang nasabi ang Guan Shanyu at muli raw itong nagpapakita ng tunay na kulay sa tingin ba raw nito hindi niya ito alam. Dahil raw gusto ni Guan Shanyu nang mamatay ay bibigyan raw niya ito ng madali at mabilis na kamatayan ngayon sabay labas ng kanyang espada, at nagpakawala naman rito si Gu Xuanchen ng malakas na pag-atake, at patungo na ito sa kay Guan Shanyu. Sinalag naman ito ni Guan Shanyu gamit ang pag-atake nito at nagsaad ito na huli na raw ang ating bida na mapagtanto niya ito. Nagtagumpay naman rito si Guan Shanyu na mapawalang bisa ang pag-atake sa ni Gu Xuanchen. Habang ang babae naman ay napansin naman niya ang kakaiba sa aura ni Guan Shanyu kaya nasabi na lang niya na gumagamit raw si Guan Shanyu ng isang evil art. Nagsalita naman rito si Guan Shanyu na kanina pa raw siya nakahanda sa ipapalabas na atake ng ating bida, kasabay din itong nagpakawala ng malakas na aura, kasabay din itong naghanda ng pag-atake at pagkakataon niya na raw ito, at magpunta na raw si Gu Xuanchen sa impyerno, at patungo na nga ang pinakawalan na atake ni Guan Shanyu sa ating bida. Kaya napasabi na ang babae na mag-ingat raw si Gu Xuanchen sa palm seal na atake ni Guan Shanyu. Di naman tumugon rito si Gu Xuanchen bagkus nagpalabas lang ito ng kanyang aura, at sabay din na sinabayan niya na ang atake ni Guan Shanyu kaya nagsalpukan na ang kanilang pinakawalan na pag-atake, habang si Gu Xuanchen naman ay walang kahirap-hirap nitong hinarap si Guan Shanyu nang hindi pinagpawisan. Kaya nagulat at nangamba naman rito si Guan Shanyu dahil tinablan na siya ng atake ng ating bida, kaya napinsala na lang rito si Guan Shanyu at sabay din itong sinabihan ni Gu Xuanchen na kung paano raw ito naglakas ng loob na magpakita sa kanyang harapan, habang si Guan Shanyu naman ay napaatras na lang ito at napasigaw na lang ito sa natamo nitong pinsala. Nagsaad naman rito si Gu Xuanchen na napakahina raw talaga ni Guan Shanyu. Sa narinig naman ni Guan Shanyu ito ay nagalit na lang at kulang na lang lumabas na ang kanyang mga ugat sa ulo. Sabay din itong naglabas ng madilim na aura at nagsalita na ito raw ay dahil sa kanyang kakareless kaya si Gu Xuanchen raw ay napakaswerte na nakatakas, at ngayon raw ay titingnan niya kung paano raw ito wawasakin ng ating bida sabay din itong nagpakawala na ng malakas na pag-atake. Nangamba naman rito ang nilalang kaya binalaan niya na si Gu Xuanchen na mag-ingat raw rito ang ating bida dahil isang forbidden technique ang gamit ni Guan Shanyu. Di naman ito sinagot ni Gu Xuanchen bagkus hinarap niya si Guan Shanyu ng walang pangamba, Sabay din itong nagpakawala rin ng pag-atake para tapatan ang atake na forbidden technique ni Guan Shanyu. Nagsalpukan na nga ang kanilang pinakawalan na atake, at habang nagsalpukan ang dalawang atake ay nakalagpas naman rito ang atake ni Guan Shanyu, kaya nangamba na rito ang nilalang at napasabi na lang ito na ang lakas ng Nine Dragon Sword Light ng ating bida ay napahina ito dahil sa lakas ng forbidden technique. Napatawa na lang rito si Guan Shanyu at nagsalita na ang sword energy raw ni Gu Xuanchen ay walang kwenta sa harap ng kanyang forbidden technique, at ngayon raw na araw ang kamatayan ng ating bida at patungo naman rito ang atake ni Guan Shanyu, at napalibutan na nga si Gu Xuanchen ng atake ni Guan Shanyu kaya napangiti na rito si Guan Shanyu. At nagpatuloy lang sa pagtawa rito si Guan Shanyu, at hindi na raw makakatakas pa si Gu Xuanchen rito, ay si Gu Xuanchen raw ay kung mayroon bang solusyon ito rito at ang kapangyarihan ng pagkakawasak ng Forbidden Technique ay napakatalino. Dagdag pa ni Guan Shanyu na malapit na itong dumating upang guluhin ang kapangyarihan ng Heavenly Dao ng ating bida. Habang sa isip-isip pa ni Gu Xuanchen na ang Forbidden Technique raw nito ay isang kapangyarihan ng evil spirit at mas matibay ang puwersa laban dito ay mas matibay raw ito at mas matibay ang kapangyarihan ng pagkakawasak. Ang kapangyarihan ng Heavenly Dao ng Nine Dragon Light ay labis-labis at isang matibay na puwersang pag-atake at kapag harapin ang ganitong erosibong puwersa ay ito ay maaaring mapawi at masupal lamang. Habang ang nilalang naman ay napasigaw na lang ito sa pangamba at kung bakit raw hindi na nagre-react si Gu Xuanchen. Dagdag pa ng ating bida sa kanyang pag-iisip na sa ibang salita raw ay ang kapangyarihan ng pagkakawasak ay nagtagumpay laban sa kapangyarihan ng matibay na pag-atake at kung gayon raw ay ano ang makakapagtagumpay laban sa kapangyarihan ng pagkakawasak na ito, at ang nilalang naman ay napasabi na lang ito na tapos na raw at hindi na kaya ni Gu Xuanchen ito na hawakan pa ng mas matagal. Nagsalita naman ang ating bida na mukhang hindi pa raw siya nakakaganti at sa halip ay natakot na naman raw siya hanggang sa kamatayan. Kasabay din na naintindihan ni Gu Xuanchen ang isang bagay kaya ito'y napadilat na, at sabay din itong nagpalabas ng kulay blue na tubig na aura. Nasaksihan naman ito ng nilalang kaya nabawasan na ang pangamba nito at napasabi na lang sa pangalan ng ating bida. Napasabi na lang rito ang ating bida na ang mundong ito raw ay may kakayahang tanggapin ang lahat ng tubig, habang si Guan Shanyu naman ay napasabi ito na sa loob raw ng kalahating oras ang espiritual na enerhiya ni Gu Xuanchen ay mauubos na kaya matutunaw raw ang katawan ng ating bida. Ngunit hindi na raw siya makapaghintay kaya naghanda na ito ng pag-atake para tapusin niya na si Gu Xuanchen, ngunit mayroong pumigil naman sa kay Guan Shanyu kaya hindi niya na natuloy ang kanyang atake. At ang babae pala ang pumigil at nagsaad ito na mas gusto raw niya na magpahinga at hindi na lang pag-isipan ito, ngunit kung ikumpara raw si Gu Xuanchen sa kay Guan Shanyu ay si Guan Shanyu raw ay pangit. Nagpakawala naman rito si Guan Shanyu ng pag-atake at nagsalita na kung naghahanap ba raw ng kamatayan ang babae. Habang patungo naman sa kanya ang pag-atake nito ay napaisip naman rito ang babae na ang teknik raw ni Guan Shanyu ay kakaiba.
Kaya nangamba na lang siya sa kanyang kinakaharap at napaisip ito na isa raw siyang careless at hindi raw siya nakahanda rito. Biglang nagulat naman rito ang babae sa kanyang napansin, dahil biglang nagpakawala naman rito si Gu Xuanchen ng pag-atake kaya nawasak na lang ang teknik ni Guan Shanyu. Kaya napaisip na rito si Guan Shanyu na impossible raw ito at kung talaga ba raw na nawasak nito ang kanyang forbidden technique. At nakalabas na nga doon si Gu Xuanchen at sabay din itong nagsaad na kung ito na ba raw ang hangganan ng kakayahan ni Guan Shanyu. Kaya hindi pa raw ito sapat para masatisfy siya habang ito'y naglalabas na tubig na aura. Sabay din na ginamit ni Gu Xuanchen ang aura nito para protektahan at palutangin ang babae, habang ang babae naman rito ay napasabi na lang ito na hindi lang raw ang ating bida okay kundi lumakas pa ang kapangyarihan ng Heavenly Dao sa paligid nito. At ang nilalang naman rito ay napasabi na lang ito na hindi raw niya inaasahan na si Gu Xuanchen ay magpapalambot ng isang bakal na daungan ng isang daang beses na nagiging kasing lambot tulad ng isang daliri. Dagdag pa niya na sa katunayan raw ay nabago nito ang sarili nitong kapangyarihan ng heaven sa isang invincible water. Nagsalita naman rito si Guan Shanyu na sa ngayon raw ay ginamit niya na ang kanyang tatlumpung porsyento ng kanyang lakas kaya hindi na raw ito makakatakas pa, at ang ganitong pagmamalaki raw ay talagang naghahanda ito sa sariling nitong kamatayan. Kasabay din na inatake niya na si Gu Xuanchen. Niharang naman ni Gu Xuanchen ang pag-atake ni Guan Shanyu, at napasabi naman rito si Guan Shanyu na hindi raw siya nagkamali at natrap niya na raw ngayon si Gu Xuanchen pero paano raw ito nakatiis sa kanyang pinakawalan na puwersa. Nagsalita naman rito ang ating bida na ang atake raw ni Guan Shanyu ay isa lang itong paghahaplos sa ibabaw, kaya sa narinig naman rito ni Guan Shanyu ito ay nagalit na lang. Napasabi naman rito ang nilalang na ang tubig raw ay ang pinakamalambot ngunit mayroon itong napakalaking lakas at pagtitiis, at ito rin ang pinakamahusay na paraan upang mapigilan ang mapanlinlang na kapangyarihan ni Guan Shanyu na kumukuha ng bawat pagkakataon. Nagsaad naman rito si Guan Shanyu kung hindi raw dahil sa ating bida ay hindi raw siya magkakaroon ng malubhang pinsala sa Sacred Domain at hindi siya tatakbo sa Heavenly Sacrifice Sect ng nagmamadali. At kung hindi raw dahil sa ating bida ay hindi raw siya mawawala ng isang mata ng walang kabuluhan at hindi rin siya magpapakita ng kahihiyan sa harap mismo ng Sect Master. Di naman ito sinagot ni Gu Xuanchen at tiningnan lang siya nito ng seryoso. Habang pinalilibutan ng aura ni Guan Shanyu si Gu Xuanchen ay nagsaad naman rito si Guan Shanyu na wawasakin raw niya ang kaluluwa ng ating bida, at walang hanggan raw at walang muling pagsilang. Nasabi na lang rito ng nilalang na ang hangin ay makakapigil raw sa tubig at ang kapangyarihan ng heaven sa paligid ni Gu Xuanchen ay nagsimulang kumilos at mag-alon. Sa nasasaksihan naman ng babae ay napasabi na lang ito na mag-ingat raw ang ating bida rito. Patawang nagsalita naman rito si Guan Shanyu na ang kamatayan raw ni Gu Xuanchen ay patungo na at pumunta raw ito at muling magkaisa sa mga langgam na namatay sa lower world. Punta naman tayo sa labas ng Xuanling Tower, nakikita naman nila ang kakaiba sa Xuanling Tower.
Kaya nagsaad naman si Muroxo sa kanyang lolo na ang mga disipolo mula sa lahat ng mga peak raw ay umalis na sa tower, ngunit si Gu Xuanchen at si Guan Shanyu raw ay hindi pa nila nakikita na lumabas, kaya sa isip naman rito ni Elder Muhuya na ang spirit ball raw ay may problema ng walang malinaw na dahilan at ang dalawa ay nasa loob pa rin ng tower, kaya talagang napakalaki raw ng pagkakataon na ito. Biglang nagulat naman ang disipolo ni Elder Muhuya sa kanya na kailangan pa raw nila ng isang stick ng insenso upang ayusin ang spirit ball, habang sa isip-isip naman rito ni Elder Muhuya na ang oras raw ng Xuanling Tower ay iba sa oras sa labas at sa pagpasok raw sa tower ay natatakot raw siya na isang araw at isang gabi na ang lumipas sa loob. Nagsalita naman rito si Muroxo sa kanyang lolo na nang pumasok raw si Gu Xuanchen sa tower ay sinunog niya ang talisman at hindi na ito makipag-ugnayan sa labas ng mundo, at kung maghihintay pa raw sila ng isa pang stick ng insenso ay hindi na raw nila alam kung ano na ang mangyayari. Naintindihan naman ito ni Elder Muhuya, kaya kumilos na ito at nagsaan na papasok na raw siya sa Xuanling Tower, habang sa isip naman niya na tama raw ang sinabi sa kanya ni Muroxo na hindi na dapat silang maghintay pa. Ngunit pinigilan naman ito ni Guan Ruhai at nagsalita ito na kung ano ba raw ang gagawin ni Elder Muhuya. Sabi pa niya na hindi ba raw na sinabi ng sect master nila na bago siya lumabas ng pagkakasaliksik ay ipapasa nito ang kompetisyon na ito sa kanila bilang tagapangasiwa lang, kaya kung sinusubukan ba raw ni Elder Muhuya na pumasok sa Xuanling Tower ngayon. Sinagot naman ito ni Elder Muhuya na ang spirit ball raw ay nasira at ang mga disipolo raw sa loob ng tower ay nawawala, at bilang isang nakatatanda na hindi ba raw dapat si Elder Guan Ruhai ay pinakamabigat na mag-alala sa kanilang kaligtasan. Sinagot naman ito ni Guan Ruhai na ang Heavenly Sacrifice Sect raw ay palaging nagpapahalaga sa mga disipolo nila, kaya naman ipinamahagi ang mga spiritual talisman sa mga disipolo bago ito pumasok sa Xuanling Tower. Ngunit kung ang isang tao raw ay magdudusa sa mga kahihinatnan ng kanyang pagmamataas at pagmamalaki ay paano naman at kasalanan ba raw ito ng iba, kaya nagalit na lang rito si Elder Muhuya. Biglang may nagsalita naman na tingan raw nila ang kakaibang nangyayari sa Xuanling Tower, kaya napalingon na rito ang dalawa. Punta naman tayo sa loob ng Xuanling Tower. Habang pinalilibutan si Gu Xuanchen ng malakas na aura ni Guan Shanyu ay hindi naman rito nagpapatalo ang ating bida dahil nagpakawala na ito ng malakas na aura. Kaya sa nangyari naman ay nagulat na lang rito si Guan Shanyu. At ang babae naman ay napasabi na ito na ang nagugulo ng kapangyarihan ng Heaven ni Gu Xuanchen ay tunay ngang nagtitipon sa direksyon ng hangin. Napasabi naman rito ang nilalang na kaya pala raw at naiintindihan niya na raw ito. At sabay din itong nagsaad na ang tubig raw ay walang kulay at walang lasa at hindi raw ito nakikita at nakakapasok ito sa anumang butas at nagbabago sa libu-libong paraan at ginamit ito ng bida upang wasakin ang masamang kinakaharap nito na sitwasyon, kaya ito'y talagang kahanga-hanga. Nagsaad naman rito si Gu Xuanchen na sa tingin niya raw na ito ay tapos na, Habang si Guan Shanyu naman ay napaisip na lang ito na paano raw ito nangyari at hindi niya raw ito matatanggap at sa isip pa niya na bakit hindi pa pa raw ito patay at malinaw raw na sinabi ng kanyang ama na ang forbidden technique raw na ito ay sapat na upang patayin si Gu Xuanchen. Biglang umatake naman rito si Gu Xuanchen at nagsaad ito na ngunit raw sa kasamaang palad ay wala na itong pagkakataon, kaya nangamba at natakot na lang rito si Guan Shanyu. Tinamaan naman rito si Guan Shanyu at sinabihan rin ito ng ating bida na sa ngayon raw ay gamitin raw nito ang buhay nito upang ipangbayad sa mga kasalanan nito na nagawa, at sabay din sa pagkahati ng mukha ni Guan Shanyu, kaya ito'y napaluhod na lang, at tuluyan na itong nawalan ng buhay. Nasabi na lang ng ating bida rito na pinatunayan lang raw nito ang sarili nito, at kung nakita ba raw nila ito at ito raw ay si Guan Shanyu at sa wakas raw ay nakuha niya na raw ang kanyang buhay para sa iyo at sabay na naalala niya ang kanyang mga kaibigan.